So yun na nga mga idol, pumunta nga ako dito sa may Engkanto Pares, ngunit wala pa at hindi pa sila bukas mga idol. May namataan nga ako dito na nag-iihaw ng barbecue at liempo mga idol. Ito pala ay bagong bukas dito na isa ring parisan. Dito rin ito mga idol sa may katabi lang ni Engkanto. Meron din silang pares dito na only rice at only sabaw at free soft drinks mga idol. Tara mga idol, samahan nyo ako at para malaman natin kung magkano ba ang mga tinitinda nila. So ngayon, napansin ko dito, medyo marami kasi tao dito sa may ano, kasi pumunta kami dito ng tropa ko, dito, uh, hi ka muna. So wala pa si Engkanto mga idol. So yung mga idol, oh, ito yung bago na naman ditong ano, trending na ano.
Bam Bam Overload, lahat only.
Oo. Sir, ah, uh, only rice?
Liempo, only rice with soft drinks.
With soft drinks din mga idol.
Barbecue, only rice with soft drinks.
Oh, yun.
Panganan tuna, only rice with soft drinks.
So, oh, only one hundred pesos lang yon. So ayun mga idol, meron ditong bago na naman na trending na parisan. Uh, meron silang barbecue. Sa barbecue po, barbecue magkano yung isang order?
May pares din kami. Sir, ah, dalawang piraso sir, ah, one twenty only rice may kasama soft drinks.
Oo, yung liempo.
Ah, one fifty with only rice may kasama soft drinks din po.
Uh, only rice na din yon.
Yung pangalan tuna, ganyan kalaki, ah, minsan naglalaro sa one eighty to two hundred only rice with soft drinks.
So, uh, only rice na rin. So,
Pero yung pares niyo, one hundred talaga.
one hundred po yan, may kasama soft drinks. Yung laman naman ng pares namin, ah, lahat baka kaya lang, ah, wala kaming mga, walang pork.
one hundred rice. Uh, ah, wala, walang ano, walang pork. Walang pork. Puro baka talaga yon.
Oh, meron kaming tumbong, isaw, tuwalya,
So, uh, yun mga idol.
puso, balat,
Ano pang hinihintay nyo mga idol? So, pag tinatamad kayo pumila kay Diwata, punta nyo na agad to dito sa kabila na bago na naman nating nasilip na parisan. So, papasyalan natin yung pwesto na mga idol.
kay Bam Bam Overload.
Wow. Ano pangalan sa ano? Bambam Overload. Yun. Bambam Overload pala to mga idol. So, ay mga idol, maraming kumakain dito. So, titingnan natin yung pwesto niya.
Sige ma'am, palagay na lang. Dalawa ma'am, dalawa po.
So, ang sarap ng ano nila mga idol, oh.
Ate, wala pa daw.
Only rice. So, ah, ito yun. So, Bambam Overload. Ayan, mga idol.
Ano, be?
So, yung rice nila mga idol ay parang sinangag to, hindi naman siya plain. Ma'am, kayo po bang may-ari nito?
Ay, hindi po. Tao lang po kami.
Ah, ah, tawalin po kayo, sir.
Tao lang po, sir.
Ano po yung pangalan ng ano, ng pares na ito?
Ah, Bam Bam Overload.
Yun. Mga idol, Bambam Overload.
Inihaw.
Pwede niyaw. Punta nyo na agad to dito mga idol. Dito rin to sa may Diokno Boulevard. Sa, sa tawid lang to sa may kay Diwata. Yon.
Only rice po.
Kung tinatamad kayo pumila kay Diwata, meron na dito mga idol. Ayan.
So, ganun din mga idol ang serve nila, one hundred pesos, only rice with soft drinks na rin yun. At meron silang barbecue, meron silang liempo. Yun yung masarap mga idol. So yung pisto na dito maganda, maliwalas at ano, sa tabi lang sila ng kalsada. Bali katabi lang sila ng Encanto Pares mga idol. Okay.